Kasalukuyang nagbabiyahe kami ngayon dito sa may Abida. So magkakabit kami ngayon ng aluminum. Ito, kita mo, sitwasyon namin, nagmumotor kami. Yan, yung karga namin. So, habang nagmumotor, nagbabiyahe. Sama ko si Jessri pala, Jessri. Op! Puta kay kahoy. <laughs> So, ito, pinakadulo namin. Ito yung trabaho na ginagawa namin ngayon. So, malapit na kami sa pagkakabitan namin. Ayun sa pinakadulo. So, ayun, nagtsatsaga lang kami na magmumotor lang, oh. Tapos kinakarga na lang namin. Kahit na grabe yung lakas ng hangin, sige lang, tiyaga-tiyaga lang. May awa rin sa atin yung Diyos yan. So, yun lang. At malapit na kami sa pagkakabitan namin. Okay, dito na kami sa may kanto. So, ayun, ingat lang, dito na kami ha. Oh, baba na. So, ayun. Dito na kami. Yan na po yung bahay na pagkakabitan po namin. Yan. So, ayun, dito na kami.
30 minutes later.
So mga kaalok, tapos na po yung ginawa po namin na screen door. So, bali ang issue po kasi dyan, ito po yung kanyang canopy po ay hindi po tumatama po pag isagad po doon sa yung pinto po. Kaya ang nangyari po, meron po siyang transom po siya na maliit. Kaya ginawan po namin siya ng transom na maliit para pag magbukas po ay masasagad po siya. Yan. So, bali, yan po yung kanyang design. May transom po siya sa taas. So, bubuksan po natin. Buksan mo. So, ayan, buksan. Sige, bitaw.
Ay, bitaw po.
Bitaw, ano? Sige, bitaw. Ayos. Ganda na po. Okay na. So, yan po yung ano, yung unang project po ni Grace na nakuha niya po sa marketplace at siya po yung nagbinta. So, yun lang po ang update po namin. Tapos yung presyo po niyan sa isang screen door po yan ay yan po yung 5.7 po yan. So, kailangan po kasi ng transom kaya nag-add po kami ng 500, kaya yung kabuuan po yan ay 6,200 po yan. Yan po yung design niya. Yan po. Yan. Tapos yung kulay niya po ay analog po. Yun lang po yung vlog po namin. Salamat po.